Ito ang naging eksena sa isinagawang resupply mission sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal noong Lunes, June 17. Sa videong kuha ng Armed Forces of the Philippines, makikita kung paanong ginitgit at binangga ng mga bangka ng Chinese Coast Guard ang rubber boat ng Pilipinas. Agresibo rin itong hinampas ng mga Chino at pinagsusungkit ang isang bag na naglalaman ng supply. Sa iba pang kuha ng AFP, tinutukan ng mga patalim ng mga Chinese Coast Guard ang mga Pilipinong sundalo. Ginamit din ang kutsilyo para butasin ang rubber boat ng Pilipinas. Sa gitna ng komprontasyon ng Chinese Coast Guard, naputulan ng daliri ang isang sundalong Pilipino. Ang patuloy na paglala ng tensyon sa West Philippine Sea, isang indikasyon na raw para hulihin din ang mga nanggugulo at nanghihimasok na mga dayuhan sa teritoryo ng Pilipinas.
Dahil isang pagpapakita ito ng pagrespeto sa ating mga polisiya at ating batas dito sa ating bansa.
Sa inilabas sa pahayag ng Armed Forces of the Philippines, Chief of Staff General Romeo S. Brawner Jr., wala raw karapatan ng Chinese Coast Guard na manghimasok at manira sa anyay teritoryong parte ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ang naturang pag-atake raw ng China ay tahasang paglabag sa International Maritime Law, Philippine sovereignty at sovereign rights. Pero kung ang mga Pilipino ang tatanungin,
Actually, mali yung ginagawa nila eh. Kasi parang kwan yun eh, pag-aari natin eh. Damage property yun eh. Kaya siguro dapat maghinay-hinay sila. Siguro baka naman pag nagkaisa tayo, hindi lang tayo, buong mundo, siguro baka mahimasmasan din ang China eh.
Nauna nang inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa IISS sa Singapore na maituturing ng act of war kung sakaling may Pilipinong bawian ng buhay sa West Philippine Sea dahil sa nagpapatuloy na sigalo. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.